Magandang gabi sa ating lahat. Ito pa rin yung lingkod, kaibigan Rapi Tulfo. Kumusta po kayong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao at syempre sa buong mundo, lalo-lalo na po ang ating mga O F Ws. Ngayong gabi mga kaibigan, nako, tatalakay naman po natin ang mga viral na mga issues sa buong Pilipinas. At ito mga kaibigan, ang viral na ating pag-usapan ngayon. Basahin ko na lamang dito po sa aking uh, cellphone. Babaeng lumabas sa isang imburnal sa Makati, binigyan ng eighty thousand pesos ng D S W D para makapagpatayo ng sari-sari store. <laughs> Lumusot po mga kaibigan sa imburnal, nagkaroon ng eighty thousand pesos. At syempre, hindi po natin palagpasin ang mga komento ng ating mga netizen, ha? Ano ang kanilang masasabi dito sa ginawa ng D S W D? Alright? Eto na! Ito na ang unang comment, sabi ni Dale Davis. Eh, eighty K? Labas ka lang sa imburnal, may pera ka na. <laughs> Lahat ng imburnal dito sa amin, willing akong lumabas, pasok. <laughs> Di nga naman pala mga kaibigan, ano, di ba? <laughs> Kahit dito sa amin, eh, maraming imburnal. <laughs> Kung yan lamang yung paraan magka eighty thousand, why not? <laughs> Ito, another comment, sabi dito, nako, maraming papasok sa imburnal niyan. <laughs> Sana all daw. <laughs> Ito mga kaibigan, ano, di ba? Kung ganun nga lang naman kabilis para magkaroon ng pera, edi pwede na tayong pumasok sa imburnal. <laughs> Is that right? Another comment kay Brian, sabi dito, maigi pa yung lumabas sa imburnal, may eighty K. Yung ibibigay sa mga seniors na aabot ng hundred years old, cake lang. <laughs> O nga pala mga kaibigan, naalala nyo ba na yung inyong mga kamag-anak na umabot ng one hundred years old ay may pa-cake ang gobyerno? <laughs> Ito nga, di ba? Oh. Dapat sa kanila, ito yung dapat karapat-dapat na mabigyan ng malaking pera. Di ba? Oh, kasi last day, last days na nila sa mundo. Kailangan nila mag-enjoy. <laughs> Di ba? Right! Patuloy tayo sa pagbasa mga kaibigan. Another comment nating babasahin galing kay Lara. Sabi dito, taray! <laughs> Yung may mga sakit, hirap na hirap makahingi ng tulong. Lumabas lang sa imburnal na pinagpupistuhan ng mga adik, binigyan agad. <laughs> O, di ba? O, sa mga nasa gobyerno ha, pakinggan niyo po itong mga comment ng ating mga netizen. Sana napanood ng D S W dito. <laughs> Next comment natin babasahin galing kay Maria. Sabi dito, lumabas lang sa IMBURNAL, may eighty K agad. Sana all, mamaya abangan nyo ako, lalabas din ako sa IMBURNAL. <laughs> Ako din dito, Maria, huwag kang mag-alala. May kaibigan ako dito, dalawa kami lumabas sa IMBURNAL. <laughs> O imagine mo kung dalawa kami. O di one hundred sixty thousand yun, malaking pera. <laughs> Okay, next comment galing kay Maldita ako. Makahanap nga rin ng IMBURNAL na lulusutan. <laughs> Ay, nako. Pag ganito mga kaibigan na lulusot ka lang na IMBURNAL, magkapera ka na. Ay, nako, marami. Pero, sabi dito ni Just Vlogs, sabi niya, sa barangay, sa barangay namin, pahirapan mai, pahirapan mailagay o maisama sa mga paayuda ng gobyerno sa halagang one thousand five hundred. Tapos di umano, kailangan lang palang pumasok ng IMBURNAL at paglabas mo may eighty K instant. Wow, magic! <laughs> O, di ba mga kaibigan? Di ba? Totoo yun. Ang haba ng pilahan bago ka makakuha ng ayuda sa gobyerno. Samantalang ito, dahil nag-viral, ayan po, ha? eighty thousand agad. Tama, tama, tama itong kaibigan natin. Sa totoo lang, oo. Ang hirap kaya makakuha ng ayuda sa gobyerno. Kailangan mo pang ng mahabang pila. Kung wala kang, minsan, nako, kung alangan yung stamina mo dyan, mag-collapse ka pa. <laughs> O, di ba? Totoo yan. Dito, sabi ni Robina, pag naubos, ay ito mga kaibigan ha, pag naubos yung eighty K na puhunan, maghanap ulit siya ng IMBURNAL, baka maging one hundred K ka na. <laughs> Di ba? Oh, imbis na disiplinahin sa maling gawain, bigyan po tulong. Kaya maraming naging tama dahil sa gawa ng D S W D. Oh. Tama. May point sa mga kaibigan, baka maubos yung eighty K niya, baka papasok na siya sa mas maliit na IMBURNAL, yung talagang nasisigaw-sigaw siya sa loob. <laughs> Alright! Sabi naman ni, ni Shrimp, sabi niya dito, grabe, only in the Philippines. Sobrang daming nangangailangan ng tulong pinansyal, hindi nila napapansin. Kailangan muna bang mag-viral lahat para makatanggap ng tulong sa ating gobyerno? Ah, di ba? Yun ang sinabi ko mga kaibigan, dahil nag-viral nga itong video na to, na lumabas sa IMBURNAL, nakunan po ng video, ayan po. Ha? Siyempre, parang papasikat, no? Nagpapashine itong ating gobyerno na ah, kailangan natin ito dahil nag-viral. Kasi pag hindi ito nag-viral, no? Wala. Kaya kayong magpaplanong pumasok dyan sa IMBURNAL. <laughs> Kailangan may vlogger kayong malaking vlogger na mag- mag-video sa inyo, ha? Para mag-viral kayo. <laughs> Otherwise, kahit piso, wala kayong matanggap. <laughs> O, di ba? Ayan, sabi ni Eve Medina, para maiba, ako naman sa septic, septic tank. <laughs> O, para maiba, septic tank ang papasukin ni Eve. O, di ba? Iba to si Eve, septic tank. Nako, ang baho kaya dito. <laughs> Mas malaki yata ang makukuha mo dito, Eve. <laughs> Oo, alam ko marami kayong mga kamag-anak dyan na nahirapan na magpila para makakuha ng mga requirements para lang maka-avail ng tinatawag na tulong ng gobyerno. Pero pahirapan nga, di ba? Di ba? Sabi ni Nosidi Ablao, sa ginagawa niyong pamigay ng eighty K, lalong dumami ang tumatambay sa imburnal. <laughs> Sino gusto eighty K? Later, may meeting tayo. <laughs> Oh, nanawagan si Nosidi, sino daw gusto ng eighty K? Mag-meeting daw kayo mamaya. <laughs> Dapat mag-viral lang. Provided dapat mag-viral. Ayan po mga kaibigan, yung mga importanteng nasagap natin na mga balita na kung saan ay hindi pinalagpas ng ating mga netizen ang kanilang mga opinyon, kuro-kuro mga kaibigan, patungkol dito sa mga viral na nangyari at napansin ng ating gobyerno. Ha? Abangan natin mga kaibigan, tuloy-tuloy po ang ating pagbabasa ng mga ng mga comments galing sa mga araw-araw na pangyayari sa ating bansang Pilipinas. Hanggang sa muli, ito po ang lingkod, kaibigan, Raffy Tulfo.